Ang hina ng understanding nito ni Marcos, ha. When you say mabait, it doesn't mean you're good. Di ba? Bakit?
Mm.
Di ba ang tawag niyo sa daga mabait?
Mm.
Bakit mabait? Hindi, totoo. Bakit mabait ang tawag niyo sa daga?
Oo.
Ayaw niyo kasi ma-offend eh.
Oo.
Oh,
Kasi ngangat-ngatin yung damit mo.
oh.
Gagantihan ka.
But I know it's wrong. Ako, hindi ako naniniwala doon. Eh, pero kaya mo sinasabing mabait yung daga, it's because ayaw mong ma-offend. Pero in reality, hindi maganda yung ano yung daga.
Salot. Salot.
Oo, salot.
Oo.
So ikaw, kaya ka sinasabihan ng mabait, para hindi ka lang ma-offend, pero ang reality, you are weak.
Mm.
Ganun lang kasimple yon. Eh, ikaw naman, si Tanga, ay, mabait daw ako. So, mabait ako. So mukhang ang dating, akala mo talaga mabait ka. Mr. President, hindi ka mabait. Weak ka. Mahina kang nilalang. That's the truth.
Isa pang mainit na issue ng bayan natin ay yung bloodbath at yung paghingi ng parang ano yan, yung gusto na ng kapayapaan ni Pangulong Marcos.
Mm. Mm.
<laughs> Ang dami actually ano, no? Hindi kasi kung titingnan mo, nagsimula yung si Toby Tiangco.
Oo. Oo.
In-expose niya yung mga kongresista, in-expose niya yung nangyaring corruption dyan para lang matuloy itong impeachment.
Mm.
Tapos pagkatapos ng mga revelasyon na yon, eto na, biglang nag-apologize na.
Mm.
O, at ang dami-dami niya mga sinabi doon sa kanyang interview. Sabi ko nga, nako, medyo maraming binitawan si Pangulong Duterte doon sa ay Pangulong Marcos doon sa kanyang interview. Isa doon sa na-capture ko is inggit na inggit daw siya doon sa mga Taipans.
Hmm.
Yung mga may-ari ng kumpanya dito sa Pilipinas na mga Chinese, na mga kaibigan daw niya.
Eh, pro-China siya.
Mga mayayamang kaibigan ko, sabi niya na Taipan. Oo nga, hindi ko nga alam eh. Galit sa China, pero mga kaibigan dito sa Pilipinas, mga Taipans, hindi ba?
Mm.
But anyways, sabi nga niya na kasi daw yung mga Taipans daw, kapag sila daw ay nagbigay ng utos, susundin na lang ng kanyang mga empleyado. Dito daw sa Pilipinas, pag nagbigay daw siya ng utos, ang dami daw niyang parang pakikiusapan.
Mm.
Tapos ang ibabalik daw sa kanya ng mga pakikiusapan niya, eh baka makuha tayo.
Mm. Hmm.
<laughs> Anong ibig sabihin nun? Anong ibig sabihin sa iyo nun? Na baka makuha tayo, Coach Oli?
Eh, baka may gustong mangbulsa diyan.
<laughs> Di ba? Bakit ka sasagutin ng isang sekretary, halimbawa, ng sekretary na ikaw rin nagtalaga, bakit kanya sasabihan na baka makuha tayo?
Ng COA.
Mm.
Kung matino naman yung ipinagagawa mo sa kanya. So dito sa interview na to, nahuli mo na meron siyang mga inuutos sa mga gabinete niya na nagdududa sila o nagtataka sila, baka makowa sila. Baka isa na dyan yung PhilHealth, Coach.
Oo, questionable.
Banat By.
Baka yung flood control projects,
Mm.
Oo, pwede, no?
yung mga ganyan.
Sa tingin mo, Banat By, itong ginawa ni Bongbong Marcos sa pagpapa-interview na to, in summary, ano sa tingin mo ito?
Mm.
Buko alam natin na kabulastugan to, charot ito.
Mm.
Pero do you think kailangan na niyang palitan yung mga PR person niya, Banat By?
Hindi siguro, ano kasi, naisip niya, tanga naman ng mga followers ko. Tanga naman, naniniwala kaagad sila agad-agad. So magdadrama na lang ako. Kasi hindi niya pwedeng i-deny yung fact na talagang olat sila. So he has to do something about it. So para magawan mo ng paraan yon, eh, kunwari na lang, ano ka, papakaawa ka na lang. Tapos syempre, yung mga vloggers niyan, ang packaging niyan, sasabihin, o tingnan nyo na, ang bait-bait ng Pangulo. Tingnan nyo na, habang itong si Sara Duterte, napaka-wild, galit na galit. O, etong aming Pangulo, mabait. Hanggang doon na lang eh. Yun na lang ang kaya niyang At saka alam mo kasi, pasensya na, pero tanga rin talaga yun si Marcos eh.
Mm.
At sorry ah, pero yan ang aking opinion na mahina din talaga utak niyan. Siguro iniisip niya, tatanggapin na ako ng tao basta magsabi ako na mabait ako. Kasi sinabi ni pa ni Ka Tunying na, o di ba, ang bait-bait mo, yan ang turing sa'yo. Hindi niya na magets. Alam mo, ang hina ng understanding nito ni Marcos ha. When you say mabait, it doesn't mean you're good. Di ba? Bakit? O kayo, sino ba dito sa inyo? Siguro dito sa KOJC, wala. Pero sa bahay ninyo, yung kayo mga nanonood, di ba ang tawag niyo sa daga mabait?
Mm.
Bakit mabait? Hindi, totoo, bakit mabait ang tawag niyo sa daga?
Oh.
Ayaw niyo kasi ma-offend eh.
Oo.
Oh,
Kasi ngangat-ngatin yung damit mo.
oh.
Gagantihan ka.
But I know it's wrong. Ako, hindi ako naniniwala doon. Eh, pero kaya mo sinasabing mabait yung daga, it's because ayaw mong ma-offend. Pero in reality, hindi maganda yung ano yung daga.
Salot. Salot.
Oo, salot.
Oh.
So ikaw, kaya ka sinasabihan ng mabait, para hindi ka lang ma-offend, pero ang reality, you are weak.
Mm.
Ganun lang kasimple yon. Eh, ikaw naman, si Tanga, ay, mabait daw ako. So, mabait ako. So mukhang ang dating, akala mo talaga mabait ka. Mr. President, hindi ka mabait. Weak ka. Mahina kang nilalang. That's the truth. Hindi natin pwedeng bagu-baguhin yon.
Oh, kasi inamin niya eh, for the first time in 3 years. Inamin niya na wala siya nagawa.
Oh, inamin niya doon sa interview niya na wala siyang nagawa. Nasawa na ang tao <laughs> sa politika at nagsawa na ang tao na iba ang priority, hindi sila. So at least ina-acknowledge niya yon. Pero hindi siya nag-apologize. Kung matatandaan natin, ang unang-unang presidente na nag-apologize sa Pilipino, si Gloria Macapagal Arroyo, yung I am sorry.
I am sorry.
<laughs> Di ba? Natatandaan ninyo?
Oo.
So baka yun ang ginagamit niyang style to again win yung taong bayan. Pero ang hirap talagang paniwalaan ng sinungaling. Hindi pa rin kami at hinding-hindi namin makakalimutan na ang yabang-yabang mo pa habang sinasabi mo na walang human rights violation sa 16-day siege dyan sa KOJC. Habang taas noo ka pa na pinasisinungalingan na may mga pumasok na baril dyan sa KOJC. At tinawag mo pang bulaang propeta si Pastor Apollo Quiboloy. Hindi man direkta, pero alam natin na siya ang pinatatamaan mo. Tapos mabait ka, BBM. Maniniwala ba ang taong bayan kung nakikita nila iba yung ginagawa mo sa sinasabi mo? Meron ngang isang magaling na ekonomista na si Winnie Monsod, na sinabi niya, tinanong siya kung meron ba tayong makikitang pagbabago kay Bongbong Marcos itong susunod or huling 3 taon niya.
Oo.
Ang sabi ng tao, galit na to sa mga Duterte pero ang sabi ni Winnie Monsod, hindi. Walang pagbabagong nakikita sa tao na yan. Kasi wag mong titingnan yung sinasabi niya. Tingnan mo yung ginagawa niya. And if you're gonna judge him doon sa mga ginagawa niya, yung susunod na 3 taon, wala ka nang aasahan. O kasi usually yung unang 3 taon, diyan nagtatrabaho ang mga kandidato eh. Yung last half,
Magnanakaw na lang.
piniprepare na nila yung pangampanya nila para sa susunod na eleksyon.
<laughs> Aha.
Di ba? Pero ito hindi, umpisa pa lang eh. Talagang ratsyada eh. Hindi ba ratsyada kagad eh. Ang tao biglang binaliwala eh. Ang daming pinangako na hindi tinupad. Tapos ito, hihingi ka ng hindi nga siya humingi ng tawad eh. Parang siya pa biktima eh. Na ayaw niya ng gulo, ginugulo siya eh. Gusto niya bati-bati na eh. Ano ba ang makakapag-ano sa'yo, Coach Oli, na para magbati-bati na kay <laughs> Presidente? Ano ba?
Ibalik si Tatay Digong. Una, yun nga, drug test, hair follicle. Kasi kailangan mabalik yung tiwala ng taong bayan eh.
Yes.
So, drug test, ibalik si Tatay Digong, at yung 20 pesos na bigas, gawin niya hindi lang sa Visayas, hindi lang sa Cebu, hindi lang isang araw. Dapat tuloy-tuloy yan. Dapat sa buong Pilipinas yan at consistent. Alam mo kasi,
Yung mga gawa-gawang kaso kay Pastor, kasama na yan.
ay, naku, kasama na yan.
Oh.
Talagang,
Isang batch yan eh.
kasi, pero ang ano kasi dito, Baka sabihin eh, nandito kasi tayo sa SMNI, baka sabihin eh, inaano natin. Pero talaga namang,
Eh, pero alam naman ng mamamayang Pilipino yan eh.
oo eh, na talagang halukay kaso. I mean, ito malaking example na lang yung ginawa sa Duterte Youth. Talagang pag ikaw ay kalaban, pag alam nilang talagang ang loyalty mo ay nasa Duterte, eh talagang gigipitin ka. Pero sa nangyayari ngayon, nakikita ko to si Marcos parang bulalo na. No, lumalambot na. Kailangan na niyang sumayaw. At kailangan niya nang amuin ng Duterte. Kaya nga nakakatakot niya, baka mamaya maging tulay na naman si Imee, magkaroon na naman ng unity team. Naku, wag naman sana. Eh, kami hindi napapayag. Eh.